50 na lang tong dalawa.
Ay, ayaw ko naman.
Bakit?
Wala akong pambili ng ulam.
Nagtitinda ka na eh.
Agaw buhay kasi ang buhay namin. Kung hindi ako kikilos, wala kaming pagkain.
Ano? Di naman ako totoong barat. Nagjo-joke lang ako. Nay, oh, kamay mo. Bilangin mo. Ilan na yan?
1,000.
Ha? Ba't nanginginig yung kamay ni nanay? Relax ka lang, Nay. Wala ka naman sakit, Nay.
Kung mahalin nila ako, mahalin nila ako. Kung ayaw nila, nasa Diyos ako. Bahala na ang Diyos sa Kasi anak ko sila, pero ang ibinigay kong pagkain, ang labada ko, ang pinag-aral ko ng accountancy, nakapag-asawa, nakakuha ng ginto.
Bakit ganon? Bakit?
Pero wag nila akong hamunin kasi ginto rin ang buhay ko. Mahirap man ako, ginto ang puso ko.
Ah. O ngayon, ano nangyari, Nay?
Hindi ako binibigyan.
Inar. Ay, hello po.
50 labat, anggapoy saliw na pising.
Saliw na pising, salatan ko lay pising.
Labat ay tawal yo. Anggapoy pising.
Salatan ko lay pising.
Lola, magkano?
75, ta may gulay. 75 para magpabili ng ano, gulay.
75, narinig ko, 50 eh. Tapos sa akin, 75 na.
Tawalaan nyo, marami Marami kang pera.
Ha? Ay,
Regalo na sa akin.
Ha?
Regalo nyo na sa akin.
Hindi.
Anak ko.
Sinong gumawa ito, Lola?
Yung asawa ko, maya ka para ka matanggal.
Ah, taga saan ka ba?
Makabito po.
Ilan na nabenta mong upuan?
Dadalawa.
Pangapat ito.
Opo.
Oo. Magkano ba talaga?
Kung maawa kayo sa akin, dagdagan nyo ng 50.
Kaya nga, magkano benta mo isa?
50 lang.
50 lang. 50 na lang tong dalawa.
Ay, ayaw ko naman.
Bakit?
Wala akong pambili ng ulam. Pati gulay.
Ano ba pangalan ni Lola?
Ah, sa ano, Eskwelahan Isminya Tumanan.
Oh, ilang taon na po?
70 sa September 10.
Magsi-70, running 70.
8.
Ba't nagtitinda ka na eh?
Agaw buhay kasi ang buhay namin. Kung hindi ako kikilos, wala kaming pagkain.
Ano ibig sabihin ng agaw buhay? Nakita ko humihinga ka pa.
<laughs> Yung mata ko, napa-check up ko pa ito.
O, eh bakit mo nasabing agaw buhay?
O, kung hindi ako magtitinda, di wala kaming pagkain sa
Ah, pag hindi ka magtinda, ikaw patay.
Opo.
Ah, kaya pala o, sige. 50 na lang tong dalawa, ha?
Opo.
Opo. Okay na? 50 yung dalawa?
Hindi ka lugi?
Dagdagan nyo na.
Ha?
Dagdagan nyo lang.
Ano po?
Dagdagan nyo na lang.
Magkano gusto mo idagdag ko?
100. Ay, bahala kayo na sa Diyos kung anong gusto nyo sa akin.
Ha?
Bahala na kayo sa taas kung anong gusto nyo.
Pero payag ka na na 50. 50 daw, okay na. Oh, Nay. Oh, 50 yung dalawa. Okay na, Nay. Okay na, Nay. Ba't malungkot si Nanay?
Kasi may anak ako, hindi ako binibigyan.
May anak ka, hindi ka binibigyan. Ilan ba anak mo, Nay?
Lima ra.
Lima. Ba't hindi ka binibigyan?
Malupit sila sa akin kasi baka Diyos ang nagtahana sa buhay ko. Kaya hinihintay ko lamang ang Diyos ya maawa sa akin.
Ano po? Sorry?
Hinihintay ko lang ang Diyos na maawa sa akin. Kasi Diyos lamang ako umaasa.
Oo.
Hindi sila. Kung ayaw nila, di huwag.
Nasaan ba yung mga anak mo? Ba't sabi mo hindi ka binibigyan?
Kabaldatan.
Ah, nandyan sila.
Oo.
Sino kasama nyo sa bahay?
Yung asawa ko at saka anak ko, may sakit yung anak ko, may sakit din ang asawa ko. May sakit din ang mata ko.
Lahat ba ng anak mo may asawa na?
Oo, iisa ang wala.
So okay na yung 50, Nay. Oo. Kawawa naman sino. Binta niya, oh. 50 isa pero bininta niya sa akin dahil barat ako eh.
Baka hulog kayo ng langit sa akin.
Hindi po. Oh, sige, Nay.
Kasi mayroon ganun.
Sige, Nay, dahil mabait ka, bigyan kita na ano, biyaya sa araw na ito.
Salamat po.
Ano bang bibilhin mo, Nay? Ano bang pangunahing kailangan mo sa bahay?
Yung maghahanda ko ng kunting birthday ko sa Martes, September 10.
Ah, birthday mo na sa Martes.
Opo.
70 ka na.
78.
Oh, sige, Nay. Nay, dahil binigay mo sa akin sa halagang 50, may kapalit yan. Di naman ako totoong barat. Nagjo-joke lang ako.
Opo.
Nay, oh, kamay mo. Bilangin mo. Ilan na yan?
1,000.
Ha? Ba't nanginginig yung kamay ni nanay? Relax ka lang, Nay. Wala ka naman sakit, Nay.
Marami. Yung mata ko po.
Hindi ka naman high blood.
Hindi, nahihilo lang ako.
Nahihilo ka. Upo ka dito, Nay. Nay, dito tayo.
Upo kayo na, upo kayo na.
Upo ka muna, Nay, para magandang usapan. Nay, dito ka harap. Nay, dito ka harap. Mga kababayan, nahihilo daw si nanay. Kaya paupuin muna natin, nanginginig pa. Kumain ka na ba, Nay?
Kumain na ako po.
Oo.
Nagpapalakas ako kasi kaya pinipili kong kumain kahit walang ulam kasi hinahabol ko ang buhay ko kasi marami pa akong...
Oo. Pero huwag mo sasabihin, agaw buhay ka, Nay. Nanginginig si nanay, mga kababayan, huwag kang manginig, Nay. Ha? Bibigyan kita pambili mo ng ilan na yan?
Bakit nanginginig ka, Nay? Okay. Ayan. 2,000, 3,000, 4,000. Pati ako nanginginig, Nay, eh.
Salamat sa inyong lahat ata. Kayo ang hulog sa langit sa akin. Maraming salamat po. Darating po ang biyaya sana sa inyo ya. Makakatulong kayo sa katulad kong mahirap. Away na kami na away ng kuwan, asawa ko kasi
Bakit kayo nag-aaway?
Siya ako ang nagtitinda po.
O, tapos, siya ang nasa bahay.
Siya nasa bahay. Opo.
Araw-araw ka ba nagtitinda, Nay?
Doon sa Calasiao, nagtinda ako ng ano, noong ano bang araw na yun, ta, nagbili ako ng 3 kilong bigas namin. Hindi na kami nakabili ng ulam, ganun.
Walang ulam.
Wala.
Umaabot ka pa ng Calasiao, Nay, malayo yun.
Opo, ta, nandun kami sa ano, sa Urbiztondo sana ako pupunta. Magpapacheck up pa ako sa Region 1 sa mata ko.
Oo.
Kasi,
Ayan, Nay, tamang-tama, may 5,000 ka na.
Oh, salamat po ah.
Oo, walang anuman.
Salamat sa ulitin.
Opo.
Kasi hindi ko akalain na ako ang madadaanan mo dito.
Napansin lang kita, Nay. Tinda mo bangko, eh medyo mabigat. Sa edad mong yan, dapat nasa bahay ka na.
Opo.
No?
Opo.
Hindi ba pwedeng sa bahay ka na lang, magpahinga na lang?
Hindi pwede po.
Bakit?
Siyempre bilang tao, nakakahiya naman kung mga kapitbahay mo, sinasaktan nila ang puso mo, mabutdo sila, hindi ka imbitahan dahil walang-wala ka. Masakit ang puso mo bilang tao ka. Kaya yun ang nararanasan ko. Ano pang magagawa ko kung ganyan ang tulad ng naganap kay yung kuwan na sa Rinura, tapos yung naganap sa Diyos, yun ang nasa taas ang palaging iniisip ko. Kung ganito naman, nasa taas naman ako kako. Kaya mananalig lamang ako sa taas kung anong pangyayarin mo, tatanggapin ko kako. Pinangyari kayo ng Diyos, salamat. <laughs> Salamat ulitin. <laughs> Kasi hindi pa ako nakipagdasal sa Santo Niño, Arami Santos ko, ang pangit-pangit nyo. Maganda kayo naman, sabi ko kasi parang mabuti tayo, maganda tayo kako. Hindi gumanda ako, makabili ako ng damit.
Makabili ka damit.
Opo, makabili ako ng pagkain namin. Salamat po.
Happy ka na dyan.
Opo.
Pag nag-birthday yung kapitbahay mo, hindi ka iniimbita?
Hindi.
Ba't ganon?
Ayaw nila ako kasi ta, mahirap ang buhay ko siguro.
Ayaw nila kasi mahirap. Sino ba iniimbita nila?
Yung mga kaibigan nila may kaya sa buhay, yung mga kaibigan nila. Pero sabi ko, naganap lang ang naganap kasi si Jesu Cristo rin. Hinihintay ka na mama mo, sabi niya, hindi ko sila mama kanya. Kaya okay lang sa akin yun. Ay, ro.
Eh, yung mga anak mo naman, ano masasabi mo sa kanila?
Pinapabayaan ko na sila.
Bakit?
Nasa edad na sila. Kung mahalin nila ako, mahalin nila ako. Kung ayaw nila, nasa Diyos ako. Bahala na ang Diyos sa akin.
Bakit ganon? Bakit ganon ka magsalita? May tampo ka ba, Nay, sa iyong mga anak?
Hindi naman masyado kasi anak ko sila. Pero ang ibinigay kong pagkain, ang labada ko, ang pinag-aral ko ng accountancy, nakapag-asawa, nakakuha ng ginto. Pero wag nila akong hamunin kasi ginto rin ang buhay ko. Mahirap man ako, ginto ang puso ko.
Ah, pinag-aral mo yung anak mo, nakapagtapos na accountancy.
Hindi ako matatalo sa
O ngayon, ano nangyari, Nay?
Hindi ako binibigyan. Sabi ng asawa ko, "Punta ka kay Jeffrey." Sabi niya, "Ayaw ko, kako, ayaw ko nang masaktan, kako."
Bakit ayaw mo masaktan? Nasaktan ka ba dati?
Ta, pagagalitan ka nila, mulagatan ka nila, kukulirupan da ka.
Ano yung mulagatan?
Ganun. Tapos, kipit-kipit yung mata nila, yung kulirop.
Ginaganon ka ng anak mo? Paano magmulagat?
Ganun. Nag-usilan daw kayo, ganun, ganun. Hindi, sabi ko. Eh, kung nag-usilan kami, di na sabi namin, ang wala naman kayong katibayan na. O sige, lalakarin ko yung makabito ka. Ako pa.
Makakatakbo ka pa ba, Nay?
Opo.
Ah, malakas pa. Nakakaawa naman, mga kababayan, yung mga ganitong lola, no? Ayon sa kanya, yung anak mo, accountancy. Yung isa, ilan ba anak mo, Nay?
Lima ra.
O, tapos?
Isang nakapag-aral.
Oo.
Yung isa nasa Baguio.
Oo.
Nagpapawiting siya. Ngayon, sarado na sila.
Nay!
Nakakapag-waiting.
Nay, may video po ako. Naka-video ka. Okay lang i-upload namin to.
Opo.
Oo. Nay, kung sakaling nandyan yung mga anak mo, halimbawa, nakikinig sila or mapapanood nila ang video ito, anong sasabihin mo po sa kanila? Anong mensahe mo sa kanila?
Bilang ko yung pangalan nila.
Okay lang po, nasa iyo po yan.
Ay, Jeffrey, tulungan mo si Mama. Nandito sa Malasiqui. Naawa ang Diyos sa kanya, kaya naririto po siya. Punta kayo doon sa bahay sa atin dahil kung magluluto kayo, magluto kayo kasi nagbigay sila ng 5,000 sa akin. Salamat po, ta may tumulong sa mama ninyo, nanay yo. Salamat sa pagpapalaki ko sa iyo. Hindi ako nagtatampo sa iyo, anak, kasi nung nagkasakit ka, kailangan mo ako, hindi kita napuntahan. Kaya okay lang sa akin yun, anak. Huwag mo akong sisihin kung nangyari sa buhay kung ganito mahirap ang buhay ni mama mo. Dahil may lupa na naman doon sa Urbiztondo, ya inaasikaso ko doon. Kaya idasal mo sa Diyos, mga anak niya, gagaling pa ang mama, parang marami pa akong magagawa. Salamat.
Tama na.
So ayun mga kababayan, nakapaglabas ng hinaing ang ating nanay. Masasabi ko lang po sa mga kagaya kong anak, sa mga magulang, ano't ano man po ang pagkukulang ng ating magulang ay hindi natin dapat sisihin, no?
Opo.
Di ba, Nay?
Opo.
Ano man ang mga hindi man nila tayo nabigyan ng karangyaan, ang importante po ay napalaki nila tayo ng maayos at malusog. Kaya mga kababayan, mahalin po natin ang ating mga magulang. Maraming maraming salamat po. Muli po, ang Team Daddy Frankie, ang inyong lingkod po ay nandito po sa Malasiqui, Pangasinan. Nay, have a nice day po.
Happy birthday po.
Ah, ikaw. <laughs> Ikaw ang may birthday, Nay. Ikaw ang babatiin namin happy birthday, ha?
Kayo po ang napabirthday sa akin.
Ay, opo.
Maraming salamat.
Bigay po ni God yan. Ano't ano man nangyayari sa atin, Nay, kaloob ni God po yan.
Opo.
No?
Salamat po ah.
Oh, sige, bye-bye, Nay. Ingat ka.
Bye.
Okay, uwi ka na niyan.
Hindi pa po.
Bakit? Binili ko na yan ng 5,000 na.
Bibili pa ako ng gamit.
Ah, bibili ka, oo. Pero hindi mo na dadalhin to.
Hindi na.
Papamigay na natin.
Opo.
O, Nay, bigay mo na. Kanino mo gusto ibigay?
May lalaki doon.
O, bigay mo na.
Bigyan mo kami. Na lang na isa.
O.
Hello, Daddy Frank.
Ha?
Thank you.
Dati na po isa.
Dito kayo sa Malasiqui, eh, nakikita ka namin sa TV.
Oh?
Sa TV.
Ah, sige po.
Oh, marami kayo natutulungan.
Ay, salamat po. Taga saan po kayo, Nay?
Sa church, may piso ako doon.
Ah, sige po. Hello po. <laughs> Sige po. Kumusta po kayo?
Oh.
Hello po.
Dahil kayo natutulungan.
Ay, salamat po.
Oo, nakikita namin.
Gabay ng Panginoon.
Oo.
Sa awa ng Panginoon. Pag-pray natin na maging malakas ang buhay na ibiyayaan tayong lahat para mas marami tayo.
Salamat, nakita kita.
Hello po. Ingat. <laughs>
Salamat, nakita kita sa ano, personal.
Po?
Nakita kita sa personal.
Ay, salamat din.
Bait-bait mo pala. Nakikita kita kahit sa bundok. Ano po?
Ah, nakikita mo nagpupunta sa bundok?
Opo, opo.
Opo.
Yung matatanda tinutulungan niya. <laughs> Oo, isa rin anak ko rin.
Ay, opo. Isa ang anak niyo po.
Opo. <laughs> Oo.
Oh, sige po. Nay, saan kayo papunta ngayon?
Oo. Sa ano, parlo po.
Ah, oh, sige.
<laughs> Nag-ano ko sa simbahan.
Oo.
Oo, ngayon nakita ko si Brother Frankie, sabi ko, tuwang-tuwa ako.
<laughs>
Kasi kahit ano, bundok, malayo pinupunta yung tinutulungan.
Oo. <laughs> Naiyak si nanay mga kababayan.
Oo, ano.
Maraming maraming salamat po sa iyo, Nay. Gabayan ka ng Panginoon.
Thank you, Lord.
Mag-iingat po kayo parati.
Salamat.
Ano?
Opo.
Saan ang bahay niyo ulit?
Sa Gilig po dito sa Malasiqui, opo.
Gilig. Oh.
Dahil na ano, 71 na po.
Ilang taon na po kayo? Pangalan?
Eh, sa April 7, 71. 70 lang ito.
Sige, laban lang. Kumusta mga anak niyo po?
Isa lang anak ko.
Asawa?
Wala na, balo na ako.
Balo na. Paano kayo nabubuhay? Source of income?
Oo, ano, nagbibigay ang anak ko, tapos may hanapbuhay ako ng parlor. Ay, pag walang magbagoy. <laughs> Opo, sa totoo.
May parlor ka? Kaya pala. Sige na, Ina.
Oo, nakikita kita na talaga sa ano, kaya natuwang-tuwa ako na tinutulungan yung matatanda.
<laughs> Sige po, Nay.
Opo. Salamat po. Nakikita kita talaga sa personal.
Sige po. Salamat. Sige, Nay, ingat ka ha. Kasi nagka-traffic-traffic na tayo. Hello po. Hello po.